Ah, pati
Eto.
Quick charge.
ano po yung nangyari, sir?
Ba, ano na rin yung mababa ng battery health yun eh.
Ah, lumobo na yung battery nito.
Oh, so baka nagka...
Oh, kaya umangat.
Apo, kaya umano na siguro yung screen.
Oh, medyo umangat na eh. So, wala tayong solusyon dyan, sir, kundi palitan yung battery nito.
Mm. Magkano abutin nito?
Depende, may depende sa bibilin mong battery, may tag yung class A. Kung gusto mo naman yung talagang magandang class A, nasa
Kasama na yung labor niyo doon.
Opo, ka- parehas doon kung saan mo nang pipiliin niyo, kasama na po yung labor.
Ah, may kasama na doon. Ano po ba pinag, ano, <laughs> kahit wala?
two five.
Yung isa po, parang pangbenta, yung pag buy and sell, yun ang binibili nila, yung one five.
Ay, yung one, yung one five.
Pero yung panggamit talaga, yung puta, oo, yun.
Ay, pang personal na ano talaga.
Makunat kasi talaga yung kon. Yun ang kaibahan nila, mabilis. Yung isa, mabilis lang siyang,
May ano ba yun, sir? Yan, after repair, may warranty pa ba yun?
Yung warranty.
Yung battery?
meron po isang buwan pong warranty.
One one warranty pa rin naman yun.
Obs- oo, obserbahan ninyo ng kon. Kasi meron din kasi mga battery na kahit magandang klase yan, may factory defect.
Mm. Mm. Oo.
So, binibigyan kami ng supplier namin ng isang buwan na
Para may pa-check pa yung ano.
oh, para ma matry ng customer kung satisfied ba sila dun sa.
Mm. Ah, so parang within that month, kunyari kung medyo may biglaang nag-aano yung battery, na
Oh, basta kung hindi ka masatisfied, pwede po pwede niyo po papalitan.
balik ng balik dito.
Oo, papalitan po.
Ah, ano, papalitan nyo lang din ng ano, lahat.
Opo, papalitan po.
Pero free na yung labor ko nun.
Wala na po kayong babayaran.
Mm. Paano, paano natin?
Yeah.
Sige, sir, pa-check na lang po. Ano, ano kukunin na natin?
Yun.
Oy, na lang daw, sir.
Sige po.
Sa mga nagtatanong po pala kung anong battery ang ginagamit ko, ay sorry to let you know na hindi po kami pinapayagang i-expose ang brand ng battery. Mahigpit pong instruction po sa amin ng supplier namin, hindi ko rin po alam ang exact reason, but I believe na it's only for business purposes. Ang advantage po pala dito sa battery na ginagamit ko, o mas okay siguro na tawagin na lang nating Yuri Tech battery, ay verified battery po. It means po ay hindi po siya ituturing ng ating iPhone na alien. Wala na rin po tayong makikitang unknown parts sa general setting ng ating iPhone. In short ay parang hindi rin po tayo nagpalit ng battery. Pwedeng pwede po ito sa mga nagba-buy and sell dahil bukod sa hindi halatang napalitan ang battery ng binibenta natin, ay talaga namang napaka-solid po ng performance ng Yuri Tech battery. Sa mga gusto pong umorder, ay mag-message lang po kayo sa ating page. Pwede ko po ipadala sa inyo through L B C or other couriers na available dito sa area ko.
Ito, siguro, mas mahal pa yung cellphone sa, yung relo sa ano, no?
Sa cellphone.
Gamitin mo din.
Ayun, ayun, oh.
Diba? Hindi ka, mas malapit na akong bumili nito. Tapos lalagay ko sa loob ng.
Mabuti ka na rin. <laughs> Hindi yan mag-aano, hindi yan compatible, balik.
Hindi pa pangatlo.
Oo, hindi nga mag-ano yan.
Ano ba, ano mo pa kayo? Ilang milliampere yun?
Hmm, check ko lang ito.
Eh, yung ano, yung ipapalit.
thirty-six eighty-seven yan.
Ah.
Hmm.
So ito, forty-four twenty.
Ang taas ah.
Mas makunat to. Kung yan, aabot ng, kunwari, pagpalagay natin five hours, ito baka mga eight hours.
Hmm, sa bagay. Eh, nasa bahay lang naman si Kuya. Amin na ito sir.
Opo.
Ang battery po pala na ginagamit ko ay unknown brand po. Hindi po ito makikita sa market. At tanging piling mga technician lamang po ang meron at isa po tayo doon. As your technician po ay I can confirmed na talagang makunat po ang Yuritech battery. In fact po ay mas mataas po ang milliamperes ng Yuritech battery. Kaya po siya mas matagal malobat compare sa mismong original battery. Tamang-tama po ang Yuritech battery sa mga mahilig mag-video at manood ng mga teleserye. I really can assure you po na hinding-hindi po kayo bibitinin ng Yuritech battery.
Ang gawin mo, di ba ito ninety-nine percent ngayon?
Ah.
So, below twenty percent, saka mo siya i-charge.
Charge na.
Tapos pag i-charge mo naman siya, ito yung first time ha, yun ang pinaka-importante sa mga cellphone.
Ah.
Hmm.
Mga ilang percent ng below twenty?
Pagka, basta below, basta
Mga nineteen, nineteen.
Basta pag nag-below,
twenty percent below, pwede na yun.
Ah.
Kung wag nyo lang isagad ng drain.
check.
Na zero.
Ah.
Oo. Tapos, bago, bago mo ka ikuan, talagang i-full charge mo. Para yung cycle niya talaga, first cycle niya, yun ang,
Ano naman? Ah, okay. Parang ano, nakalibrate.
Ah, ganon.
Calibrate.
oo, yun, yun ang pinaka-importante sa battery.
Hmm.
Kaya pagka, sa susunod, ikaw na bahala kung ano na yung kwan mo.
Hmm.
Yung first time lang naman yung pinaka-importante.
Yung, yan, yung four
Para. Hmm.
Oh, baka gusto niyo ng sticker ko.
five.
Ay, sure, sir.
Ah, sige, pwede natin.
Ito, tinignan namin yung...
Kayo, kayo mismo yung Yuritech, sir.
Opo, ako mismo yung
Ah.
Kala ko, ano, parang yung, ah,
Yuri kasi pangalan ko.
Ah, Sir Yuri.
Ah.
kayo, di, eh, kayo yung, yung nandun sa, ano, sa mga store nyo.
Oh. Mga technician ko lang din.
Ayun, buti na pa
Hmm.
Ah.
tayo sa tamang Yuri.
Oh, buti na lang doon tayo sa, ano, sa
<laughs>
Hindi, parehas lang naman yun.
main.
Ah, I mean, ah, I mean, sir, at least nakilala namin kayo.
<laughs> Under pa rin yung sa akin sila.
Oo.
Oh, sige po.
Ng ano.
<laughs> Pasensya na kayo kung natagalan.
Okay lang po.
Okay lang, sir. No problem. Basta yung ano, okay lang.
Ano naman, wala naman lakad. Thank you, sir.
Thank you po.
Sige po, thank you rin po.
Thank you po. Okay na rin tayo,
Sige.
Thank you, sir.
Thank you.